Hello Philippines and hello world! Maaga nga ulit akong gumising para igayak ang pagkain ni Maro. At ang anak ko, napakasarap pa ng kanyang tulog. Ginigising ko na nga siya dyan para kumain. Pagkatapos nga niyang kumain kanina, agad-agad siyang naligo. Heto nga at gumagayak na ang aking anak. So ayan nga at papasok na naman ang aking anak. O diba na pagkasipag-sipag niya pumasok. Medyo masakit nga ang ulo niya dyan. At pinainom ko nga siya ng gamot. Mabuti na lang na wala agad ang sakit ng ulo niya. Kahapon nga masakit naman daw ang kanyang tiyan. At mabuti na lang may mga stock akong mga gamot. Magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong babasbasan ng ating Panginoong Diyos. Lagi tayong magdadasal at laging magpapasalamat sa Kanya. O heto yung mga kapitbahay naming mga bata at papasok na rin sa school. So ayan nga at pasakay na ng tricycle ang aking mahal na mahal na anak. At heto nga at nakagayak na rin ako at papasok na rin ako sa aking trabaho. Abay, kailangan nating magsipag ngayong panahon na ito. Tumatanda na rin tayo, kailangan nating makaipon. Sa panahon ngayon, natatakot na ako. <laughs> Abay, tumatanda na tayo, no? At kahit papaano, sana madagdagan na yung ipon ko. <laughs> Abay, napakahirap mag-ipon, nakakaloka. <laughs> Kaaga-aga, napaka-traffic sa bayan ng Santa Rosa. Kailan kaya mawawala yan? So ayan nga, at hapon na naman, tapos na naman ang aking maghapong pagtatrabaho. Hindi ko na nga kinuha ng lahat ng pinuntahan ko. Eh, sakay baba, sakay baba lang naman yon. <laughs> At heto nga at bumili ako ng sabon at Zonrox at maglalaba ako ngayong araw na ito. At magbababad pa ako ng mga puti ni Maron at napakadudumi. Napakadami pang mga tinta, nakakaloka. <laughs> So ayun na nga at bumibili na ako ng uulamin namin ni Maron mamaya. Pauwi na ako ng bahay niya. Nanlalata na naman ako sa pagod. <laughs> Iba talaga pag tumatanda na. Napakabilis ng mapagod. O di ba napagkaganda-ganda ng panahon ngayon? Oh. At heto nga at binuksan ko na nga yung binigay nila sa amin. Pansit nga yan at saka hipo. Maraming salamat po Tita Hezelina Libunao Santillana. At heto nga at maglalaba na ako ng damit ni Maron at damit ko. Tapos magluluto na rin ako. Heto nga at dumating ang aking anak. Hindi ko alam paano inapagkadami-dami kong ginagawa. Ngarag na ba ang itsura ko? <laughs> Okay lang yan. Enjoy na enjoy naman ako sa ginagawa ko araw-araw. At hena nga at nagsasampay na ako ng mga nilabahan ko. Kakaloka. Pagkatapos ko maglaba, igagaya ko naman ang pagkain namin at kakain na kami. Kain po tayo. <laughs> Ang sarap ng ulam. <laughs> Grabe. <laughs> Dami. Kaya mo ubusin yan, anak ko? <laughs> Ang lalaki ng hipon na bigay nila. May birthday kasi doon. Birthday ng anak ng pasyente ko. Wala, ang sarap ng pansit. Oh, oh inuulam niyo rin ba ang pansit? Ako inuulam ko. Ay! Masarap. Ano, grabe oh. Ang dami natin pagka... <laughs> Mm-mm, Eh, busog pa ako kanina. Nung inaalok, inaalok nila akong kumain, eh sabi, iuwi ko lang daw. O, di ba? Ayun na, para makatikim din si Maron. Hmm. Para makaka-enjoy siya. Maraming maraming salamat po sa inyo. Happy birthday! Hmm, manok pa. Partner ng pansit. Kaya may kanin. <laughs> Nakakaloka. Um, Maron. Mm. Sarap. Sarap. Mm, hapon. Kinakain niyo ba yung ulo? Mm. Ito kasi pinakamasarap na part. Kaya lang bawal. Diba? Makolesterol. Maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood. Kahit kukunti po kayo, nag-enjoy. Na-appreciate po namin yun. I love you all and I thank you. May God bless you. Mm. <laughs>